Hello, assalamualaikum. So for today video ay magluluto po tayo ng rice bukhare. So ibig sabihin ng rice bukhare ay medyo matamis-tamis. So ayan na po ba ang ating recipe ngayon. So uumpisahan po na natin ang ating pagluluto. Ayan, may carrots po tayo na kinudkod. So, 6 na carrots po yan. And then, may karne po tayo ng manok na isa't kalahati. So, may rice, basmati rice po tayo na binabad ko na po ng mga 30 minutes. O mahigit pa. So, ayan na po. So, ang nilagay ko dyan na tubig po guys ay yung sabaw po ng manok. Kung nilaga mo po yung manok, ayun po ang isasabaw niyo. So, may asukal po tayo and then cloves, girpa, and then hel, dahon ng laurel. So, iyan na po. So, pagkatapos, ibubuhos ko na po yung asukal. And then, mikos-mikos na natin mga insan yan. Pagkatapos ay imikos-mikos din natin yung ating kinudkod na carrots na 6 na piraso. So, pag naluto po siya guys, ay as in, masarap siya. Kakaiba po yung lasa niya kasi matamis-tamis na maalat-alat. So, yun. May matamis-tamis na may maalat-alat ah. So, paborito po yan dito sa bahay. Lahat po sila ay paborito nila. Hanggang sa ayan na po siya, lalagyan po natin siyang na mantika na maintain mo lang kung gaano karami yung niluto mo o kung gaano karami yung ilalagay mo na mantika. So, tignan nyo, ang ganda ng pagkaano ng ating kanin. So, mahaba-haba po siya. Ayan na siya guys. Tignan nyo, ang ganda ng pagkaluto. So, iyan, luto na po siya guys. Kumikinang-kinang po ang ating kanin. Oo nga, kumikinang-kinang ang ating kanin. So, pagkatapos yung ating karne ng manok po ay pinahiran ko po siya ng ginawa kong sauce na ketchup and then oyster sauce, kalamansi at paminta, asin. So, yun po ang nagpapasarap sa lasa ng karne ng manok natin. Pagkatapos niyan ay ilalagay ko po sa oven. And then, malapit na siya maluto. Yan, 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 yan. Ilagay po na natin sa ating lalagyan. At ang ating manok ay tamang-tama ang pagkaluto niya. <laughs> Ay, naku, ang hirap mag-voice over ba? Hindi ko na alam ang sasabihin ko. So, ayan po guys.
O, ilalagay ko na sa ating hapida para hindi po siya lumamig at masarap-sarap yung kanilang kain kasi medyo pag ganun mainit-init pa. So, shout out nga pala sa lahat ng mga sumusuportar sa akin, sa walang sawang panonood ng aking video. Shout out sa inyong lahat and thank you so much. Sana hindi po kayo magsasawa na suportahan ako. God bless you guys. At sa hindi naman sumusuporta sa akin, eh, thank you pa rin. At sa aking mga basher, thank you pa rin. So, ayan, buhay content creator. So, ayan, nilalagay ko na po sa ating lalagyanan yung ating kanin. Madami akong niluto kasi 6 na baso po ang aking niluto kasi paborito po yan sa bahay. Na gusto nila, marami akong lutuin tuwing magluluto ako niyan. So, ayan po ang ating karne ng manok. Ilagay na po natin sa taas ng ating kanin. So, ayan. Tatlo po yung sa isang lalagyan at naggawa po rin ako ng 4 na lalagyan din ulit kasi para sa mga kasama ko dito sa bahay na kasambahay. So, syempre, kung nagluluto tayo ay bibigyan po rin natin siya. So, thank you for watching and God bless.